Saan nga ba aabot yung kanyang one hundred pesos? Dinala lang naman niya ako dito po sa Sampiro Duluhan para daw po magpapagupit po siya rito. At ito na nga pag-akyat namin dito, hindi ko po alam na meron ganito dito sa taas. At sa labas nga po ng kalsada makikita na barbershop lamang. At kung hindi mo siya mapapansin, meron po siyang ganito. So habang nag-aantay ka, dahil kami po ay pangwalo sa aming pampagupit, ay nakita ko po, ah, kakabukas lang po itong M T. M T daw po ang pangalan, pero may laman. Ako nga kasi napakamainipin kong tao, buti na lamang nag-open po to si M T. Kaya habang nagpapagupit yung aking bata, ay talagang nagpapa-M T muna ako. Yung M T na may laman, umorder po siya ng, ah, ah, chocolate na halagang twenty-five pesos at kanyang gupit naman ay seventy pesos. E di may sobra pa siyang limang piso. O, so ako, nakakatikim din naman ako habang nag-aantay sa kanya at nawala din naman ang aking inip dahil dumarami na yung mga bata rito. Habang inaantay ko nga po siya sa pagpapagupit, ayan, may sobra po siya at ako naman patikim-tikim po sa kanyang M T. At syempre sa halagang twenty-five pesos ay talagang mapapawi po ang init ng iyong nararamdaman dahil sa init po ng panahon talaga ay talagang mapapa-M T ka. Nakita nyo naman kung saan po ako ngayon. Nandito po sa H M K Barbershop. Dito po yan sa Sampiro. Kung gusto niyo pong pumunta rito, ay tanaw na tanaw niyo po yan sa taas. Dahil alam niyo po kung saan kung location na yan, sa tapat lang po yan ng, ng gasoline station na bago. At ayan na nga po, padilim na, binuhay na po ang ilaw at mamaya-maya patapos na. Sobrang inip ko na talaga dito. Ayan, nakita niyo hagdanan. Ayan. So ngayon magpupunas na po siya talaga. Ako'y inip na inip na. Wala na akong magagawa dito dahil hindi naman ako mahilig mag-data rin dahil sayang din ang battery. Kaya na, ayan, nagpupunas na. Basta ako pagka ako'y sinama talaga, ako'y mainipin na tao. Kaya wag wag na ako.